Iba't iba ang naging reaksyon ng mga netizen sa biglang paglantad ng babaeng nakarelasyon umano noon ng yumaong master rapper na si Francis Magalona. May mga humanga sa tapang ni Abegail Rait na ibandera at pagsigawan sa buong universe ang dati nilang relasyon ng O P M icon at ang pagkakaroon nila ng anak, pero may mga bumatikos at nangnega rin sa kanya. Ayon sa mga kumampi kay Abegail na dating flight attendant, tama lang na ipakilala niya sa publiko ang anak nila ni Francis at wala raw silang nakikitang masama rito dahil karapatan din ito ng bata. Bigyan daw ng chance ang bata dahil dugot laman ito ni Francis M na siguradong magiging masaya kapag naging successful din ang isa pa niyang anak. Ngunit marami ring bumatikos sa kanya dahil siguradong maiiba na raw ang tingin ng mga tao sa pumanaw na actor-singer nang dahil sa kanyang revelasyon. Sabi ng isang netizen, bakit ngayon lang daw sila lumantad? Dapat daw ay ipa-D N A agad ng dalaga para magkaalaman na. May mga nagsabi rin na tila ginagamit lang ni Abegail at ng anak niyang si Gail Francesca si Francis M para magpakakontrobersyal. Lalo pa nga't mismo ang dating flight attendant na ang nagsabi na may planong pumasok sa mundo ng showbiz ang anak nila ni Francis M. Base kasi sa panayam ng vlogger na si Boss Toyo kay Abegail, very soon daw ay magsho-showbiz na rin ang anak tulad ng tatay umano nitong si Francis M. Pangarap din daw ng dalaga na maging singer at rapper. Nakapanayam ni Boss Toyo ang mag-ina sa kanyang Pinoy Pawn Star vlog kung saan nagbenta rin sila ng jersey memorabilia ni Francis Magalona. Samantala hanggang ngayon ay hindi pa naglalabas ng pahayag ang asawa ni Francis na si Pia Magalona hinggil sa mga naging revelasyon ng umano'y nakarelasyon noon ng yumaong O P M legend.